Hello everyone! Samahan nyo kami sa aming paglalakbay kasama si Sungab at si Ponkan. Ito po ang kanilang unang paglalakbay at makakalabas sa bahay. Bibiyahe nga po pala kami. So guys, handa na natin si Ponkan. Tapos si... Handa na natin si Ponkan at si... Halika na, halika na. Let's go! Handa natin guys si Ponkan. Tapos si...
Kahapon? Hindi, nandun sa bahay. Yung motor ko dinala ko.
Oo.
Oo.
Motor ng papa mo yun.
Tanggal mo ta. Hey guys, isasama po namin to sa pamamasyal namin yung si Ponkan at si... Sabi ko nga po pala kanina, ito po ang kauna-unahan nilang igagala namin sila. Maraming salamat po sa mga nagsusubaybay sa amin, sa mga video namin. So, ipagpapatuloy po namin na mapabuti ang kalagayan ng aming mga alaga. So, ito po ang first ride nila. Kasama namin ang ating pusa si Ponkan. Wala pa nga kami sa kalagitnaan at kaalis pa lang namin ito sa bahay nang biglang bumuhos ang ulan. At kailangan po naming magpahinga kasi basang-basa na. Kita niyo naman po sa kanilang bag yung patak ng ulan. Kaya marapat po namin gawin ay magsilong kami. Bayan na, Cainta, Rizal na kami. Dito, naman, Ponkan. Bayan ng ano na kami, Cainta, Rizal. Dito nga sa video na to ay mukhang si Ponkan ay hindi komportable sa biyahe. At si Sungab naman ay nangyari, natulog na natulog lang siya hanggang makarating kami. Ayan na. Nagpahinga pa nga pala kami dito muna para makasagap din sila ng hangin na ng konti. Kasi gawa ng si Ponkan ay nakangirit na. Ibig sabihin, sobra siyang naiinitan. Hindi ko po pala pinainom si Si Ponkan, pinahinga lang po namin muna siya ng konti kasi sobrang init po nito. Ito pala po yung na-experience namin kahit nakabag pala ang pusa. Grabe, sobrang init. Sobrang init. So, si Ponkan naman, okay na okay naman siya. Si Sungab, okay na okay naman siya. Ang nagkaano lang talaga si Ponkan kasi naninervyos din ako kasi nga siya ay nakanganga na. So, tingnan nyo naman po yung biyahe namin, sobrang init. Anyway, kami po pala ay magsisimba sa Antipolo Cathedral Church dito sa Antipolo City. Yan, dito sa bayan ng Rizal. So, ito na nga po, nandito na nga kami at nakarating na. At tignan natin ang itsura ng dalawa. So, ayan, nakabagpak pa rin siya kay Papa Tonton nila. Si Papa Tonton nila ang may dala. Kasi may isa pa po kaming bag sa likod kasi doon po nakalagay yung tubig namin at doon din nakalagay yung pagkain nila. So, ayun, tinry kong bitbitin yung dalawa papunta sa simbahan. At mukha namang nag-i-enjoy yung dalawa at nakakatuwa, tinan mo. Nakatingin din siya sa mga tao, o, di ba? Nakiki-obserba din sila kung nasaan ba sila. Ayan. At syempre, umihi muna kami dito. Abay, shoutout nga pala dito sa kanilang CR dito sa Antipolo Cathedral. Napakalinis at napakaganda. Abay, namangha pa at di aircon pa talaga ang kanilang ano, first time ko talaga po ditong umihi sa CR nila. At talagang ito ang napakaganda kong napuntahan na CR na simbahan. Ayun, lumabas na nga pala kami ng CR at ito ang ginawa ko sa dalawa.
My dear friends, the Gospel of the
Abay, nilakbay-lakbay ko muna siya dito sa may kay Mama Mary. Abay, tuwan-tuwa naman itong mga alaga ko, oh. O, diba? At nilapag ko nga sila dyan sa may kay Mama Mary para makapagpahinga sila at maganda rin yung makaano sila ng hangin. Kailangan nila kasi magkaroon ng hangin. Tapos yun, dinala ko nga pala siya dito malapit kay Mama Mary. At nakakatuwa naman. Tingnan nyo naman ang aking dalawang alaga at tuwang-tuwa sila. O, di ba, nagpahinga. At syempre pinakain ko na rin po sila. Yan po ang dala namin cat food. At pinainom ko rin sila ng konti. Kasi maaaring baka maano sila, ma-dehydrate, di ba? Ayun. Pumunta rin kami, pumasok din pala kami sa loob at nakakatuwa may mga taong nakikyutan sa kanila kasi nagsisimba din daw yung pusa.
Lord, nais po naming magpasalamat sa iyo sa mga biyayang ibinigay niyo sa amin, lalo na po na nagkaroon na po kami ng in-stream ads sa Facebook at nagkaroon na rin po kami ng ads on Reels sa Facebook. Malaking bagay po sa amin yun at pagsisikapan po namin na makatulong din kami sa mga cat lover at dog lover. Salamat po, Panginoon. Oras na para umuwi. Ayun, thank you so much po sa lahat ng mga nanood. Kung nakaabot ka pa dito, mag-comment down ka at i-like and share mo na rin ang aming video. Baka po isa ka na po sa aming lucky sharer na mapili na mabigyan at mabunot sa aming raffle sa darating na April 30. At yun, thank you so much mula sa Mingming Win-Win Kids at sa Ton NJ Vlog. God bless you.